Kumusta na kayo ang araw ninyo? Magko-comment lang ako. Talaga namang matindi na ano sa Pilipinas eh. Ngayon, ayan. Nanuhan na. Napangalanan na ng mga ng mga sundalo at saka mga marine. Ginagamit pa rin ito ni ni ano, talaga namang malakas eh. Tingnan mo, paano nila nagagamit yung marine at saka kapulisan sa paghahakot ng mga pera, mga basura, sinasabi ng basura, malay maleta. Kaya forty-six na maleta. Yan ang ano, forty-six na maleta ang hinahatid ng ng sundalo o ng isang isang marine dati. O. Tapos ninety nag nagwardiya daw ang papalit-palit. Nako, talaga itong si Romualdez saka si Zaldy Co, oh, talaga naman oh, matindi kayo. Talagang inano nyo yung ano natin, yung pera natin, nasa inyo, mga ano kayo. Matinding ano nyo. Ano nangyayari sa inyo? Bakit ginanon nyo ang Pilipinas? Ikaw, Romualdez, talaga matindi ka. Kaya dapat lang talaga ma-open yung ganyang ano eh, ganyang ano para malaman talaga ng ng taong bayan ang ginagawa ng mga congressman na ito eh. Mga kababuyan yung ginawa sa ano ng Pilipinas, talagang matindi kayo. Hindi na kayo naawa. Ang mga O F W natin naghihirap. Binabaha ta, binabaha diyan sa Pilipinas, matindi ang baha. Tapos kayo talagang nagsisi talagang ano na ano. Kung hindi lang kay Inday Sara, ano, ikaw ano, yung talagang weak na weak ang ating ano. Tingnan mo. Nagpadala kay kay ano, nagpadala ng ano galing sa konsula sa consulate uh, doon sa ano sa The Hague. Nagpala welfare check daw, welfare check kay uh, Pangulong Duterte. Ano nyo? Gagawin yung ano si Pangulong Duterte?
Aanuhin nyo na? Tutudasin nyo na? Maraming magagalit sa inyo pag ginawa nyo yan. Nasabi ko sa inyo. Maraming magagalit sa inyong ka, mga ano, puwera lang yung mga dilawan na yan saka ano. Kasi yung mga dilawan na yan saka pinklawan ay talagang gusto yan nila. Ayaw nila maupo si ayaw nila maupo si Duterte kaya sino, inaano nila, sinusuportahan nila yung ano, pinoprotektahan nila si Marcos. Dahil ayaw nila maupo si Duterte, si Duterte dahil against sa corruption yan, against sa mga N P A, against sa mga komunista, yan. Anong nangyayari sa inyo? Bakit in, mas, ma, in, mas inaano, kinakampihan nyo pa yung corruption yan? Sige, magkurap-kurap kayo dyan. Mga hinayupak kayo. Di na na kayo, kayo naawa sa mga pobreng tao dyan sa Pilipinas. Ninanakawan nyo na, nagbabayad sila ng tax sa inyo, nagbabayad kung ano naman ang bibili. Tapos gaganyanin nyo lang, mga ya, ayawa kayo talaga oh. Sobra ng pagpapahirap ninyo sa tao. Hindi na maganda talaga. Yan, mga Romualdez na yan. Mga corrupt people. Corrupt na pangalan. Ha? Ba't nyo ginagawa yung gano'n ng Pilipinas? Ang ating mga O F W nangangailangan ng tulong. Anong ginagawa nyo? Itong gobyerno na to, anong ginagawa? Wala. Samantalang kinukuha nyo lahat ng remittance na isa na ano, nakikinabang kayo. Ang pag-remit ng mga O F W, nakinabang kayo. Nag-, nakinabang ang gobyerno. Tapos dapat iyan ang ano ninyo, yan alagaan nyo, yung mga O F W, mga hinayupak kayo. Talaga naman oh. Since pa, kahit sinong pangulo, kahit sinong ano, talagang korupsyon na yan ay hindi talaga matitigil yan. Kaya galit na galit kayo sa mga ano na hindi bumalik ang Duterte. Ah, ano kayo, mga, mga buhaya talaga kayo na sarap nyo anuhin. Nakakagigil kayo. Nagpapayaman lang kayo ng sarili nyo, mga putragis kayo.
Talaga naman oh. Inaano ko lang mga ka-followers yung yung saloobin ko na kahit na ako nandito sa sa ibang bansa, O F W dati. May concern ako sa aking bayang Pilipinas dahil diyan ako sinilang. Dahil may concern din ako sa mga O F W natin. Paano mang, paano tayo, napakayaman ng Pilipinas, mga kapalo, mga mga kababayan. Napakayaman ng Pilipinas kung wala lang korupsyon. Talagang nanggigigil ako sa ngayon sa nangyayari ngayon sa atin. Itong Romualdez ito, sarap to ano yun eh. Pati yung Zaldy Co na yan, Zaldy Co na yan. Lahat ng mga ano. Alam na ni Duterte noon, na matandang Duterte na talagang may korupsyon na sa uh, D P W H. Pero inaano lang, may mga ghost project na. Tapos ngayon ang iba naman mga ano, mga kalaban ng mga Duterte, kay Duterte daw. Dahil daw kay Duterte. Wala, mga bulag ba kayo? Mga bulag ba kayo kung ano nangyayari sa bansa natin? Ang ano niyo, pang ano niyo lang, pansarili niyo lang kapakanan ang ginagawa niyo, hindi hindi kapakanan ng kababayan natin, hindi kapakanan ng ng ano natin, bansa natin. Ang ano niyo lang, masyado kayong ano, masyado kayong um, mapag ano, ma, ay, yung makasarili, makasarili ang ginagawa niyo. Yan lang mga ka, uh, mga kababayan, yan lang ano, dahil nag-ano lang ako sa loobin ko. Okay, bye-bye.